Ano nga ba yung pinaka-standard, mga kamista, na kailangan nating sundin, lalo na kapag high ceiling? Okay naman, sabihin na natin na kung gusto mo talaga na matibay yung building o struktura na pinapatayo mo. Ano nga ba yung kailangan natin unahin sa pagpapatayo ng struktura o kaya yung dream house ninyo? Ang inuna namin dito ay yung ating poste. So maraming nagtatanong, maraming nagsasabi na pwedeng unahin yung hollow blocks, pwedeng unahin yung poste. Kapag ka kasi inuna mo yung poste, makakasiguro ka na tuwid po yan. Yung CHB natin ay kulang sa reinforcement ng bakal.
So true. The Island Builders is here for
Hey, good morning. Dito tayo, Bagabag Project. So, ongoing na yung pag-aasinta ngayon dito sa proyekto natin. Okay. Wall footing tayo. At diretso na rin yung pag-aasinta natin. So ito yung kagandahan niya mga kamasta pagka nauuna yung poste natin. So ang ginagawa na lang namin dyan, pagka nauna kasi yung poste, eh syempre nakaabang na ho yan yung mga dowels natin. Ngayon puro asinta, tapos wall footing. Yeah. So buhos tayo ng wall footing. So yun yung usually na ginagawa natin kapag wall footing na ho yan. At sinasabay na rin namin yung CHB niya sa ilalim. Okay. So yun yung hallway. May isang room kasi dito, tsaka ito, may kwarto rin dito. So dito naman CR. Tsaka sa ito na yung pinaka living area tsaka dining area. Tapos yung kitchen natin. Okay. So yun na, may wall footing pa ho yan hanggang doon. Actually ito naman, kung naman na to, tawag na ito, biga lang naman na. Kasi open lang dito sa may part na to. Ay hindi, ito pala meron. Asintada kasi kwarto pala to. Okay. So living area, tapos yung kitchen natin. So binigyan natin ng enough space para dyan kasi yun yung kailangan nating ayusin. Ano nga ba yung pinaka standard mga kamista na kailangan nating sundin, lalo na kapag high ceiling? Okay naman, sabihin na natin na kung gusto mo talaga na matibay yung building o struktura na pinapatayo mo. So isang bagay ito na maaari nating mapulot na idea, lalo na sa mga nag-uumpisa at saka sabihin na natin kumukuha ng experience, <coughs> excuse me, o kaya naman kumukuha ng idea patungkol sa gusto nilang ipagawa yung bahay nila, Kaya naman gusto nilang sila na yung gagawa ng bahay nila. Kung bungalow lang o bungalow lang yan, po pwede na po. O kaya pwede nyo namang gawin. So, pero kung gusto nyo naman po talaga na makasiguro, mag-hire tayo ng architect o kaya naman engineer na maaaring gumawa ng plano para sa mga struktura na pinapatayo ninyo o kaya gusto nyong ipatayo. So dito sa may part na to mga kamasta, ito ay full renovation kasi to. So kung napansin nyo, meron pong existing dito dati na naka-interlocking. So ibig sabihin yung interlock na yon ay wala po siyang poste. So yun naman ay extension lang. So ngayon, ginawa namin yung extension na yan, nilagyan namin ng poste to make sure na mas maging matibay. So ano nga ba yung kailangan natin unahin sa pagpapatayo ng struktura o kaya yung dream house ninyo o kaya dream house natin? So kung napansin nyo dito, meron na kaming CHB o kaya naman meron na kaming hollow blocks, tapos meron na rin ho yung poste. Pero ang inuna namin dito ay yung ating poste. So maraming nagtatanong, maraming nagsasabi na pwedeng unahin yung hollow blocks, pwedeng unahin yung poste. So kung magbe-base tayo sa ating building code na kung saan kailangan masunod yung standard na kung saan dapat nauuna yung ating poste, no? So marami kasi nagsasabi na mas matibay kapag ka iniipit yung ating hollow blocks. Tama nga naman, mas malakas pagka nakaipit, pero yung lakas niya ay nakabase na po dun sa may CHB. Eh paano kapag ka yung CHB natin eh tabingi? O kaya naman sabihin na natin yung CHB natin ay kulang sa reinforcement ng bakal para sa vertical at saka sa horizontal na bakal niya. So ngayon, kapag ka kasi inuna mo yung poste, makakasiguro ka na tuwid po yan. Tingnan natin to. Ito kasi nakahulog na. Ito hinulugan namin yan para dun sa may pag-aasinta natin. So, kung napapansin niyo, wala kang makikita na tabingi o kaya naman sabihin na natin na nakalihis. So ibig sabihin, mula sa may poste na yan, meron na tayong basihan na kung saan yan ay magiging guide natin para sa paglalatag ng CHB. Kasi usually, kapag ka nauuna kasi yung CHB natin, eh wala namang kakapitan yan na malakas, nagiging baluktot o kaya naman tabingi o kaya naman nakatumba na. So maaaring maging apekto yon para masundan o kaya naman magkakaroon ng mas malaking konsumo ng materyales dahil sa paghahabol mo ng palitada. So kapag ka nagpalitada ka kasi, pagka yung tumba niya, yun na yung magiging basihan mo para tuwirin mo yan. So napakalaki na ho ng magiging diferensya. Kung i-compare mo na kung meron na yung poste natin, ay meron ka ng guide kaagad. So ibig sabihin, kung may guide ka man dyan, magiging tama yung magiging linyada ng ating CHB. Ang isa pang bentahe dyan ay kung nauna yung poste natin, makakagawa ka ng mas maayos na footing natin. Kasi yung footing kasi natin, dyan natin mabebase kung gaano nga ba katibay yung pinapatungan ng building natin. Okay? So yun po yung paraan na dapat nating sundin. Ang isa pa ay hindi mababawasan yung lakas ng mga poste natin kung sakali naman po na siya ay nauuna. Kasi kabuuan ng poste natin, pag kinwadrado mo yan, o kaya naman yung buong forma niya na yan ay nasiksik mula dun sa may pinaka-footing natin, eh makakasiguro ka na malakas talaga yung poste natin. Okay? So yun yung kagandahan niya. At saka makukuha mo talaga yung standard na dimension ng ating poste. Kasi kung ikukumpara mo dun sa may iipitin mo lang siya, mamamaya yung lakas niya wala na. Ang naiiwan na lang puro honeycomb na kasi pumupunta dun sa may hollow blocks yung pinakapino na parte ng hollow. Kasi ang nangyayari kasi dyan, kapag ka yung katas niya eh, nawawala dun sa may poste, nagkakaroon ng honeycomb po yan. So pinaka the best sa lahat, nauuna lagi yung poste natin para makasiguro ka na matibay yung istruktura na pinapagawa mo. Okay? So ang isa pa dyan, syempre magbe-base tayo as per plan kung ano yung laki ng ating mga bakal at saka kung gaano kalaki yung poste na ilalagay natin. Napaka-importante rin na dapat yung concrete covering ng ating mga bakal eh meron talagang naangkop na concrete covering kasi nga kapag ka dinikit mo ang bakal dun sa may hollow blocks, nawawala na yung standard na concrete covering ng ating mga poste. Okay? So yan po yung isang bagay na kailangan nating tandaan sa pagpapatayo o kaya naman pagpapagawa ng bahay. Okay, merienda muna tayo.
Merienda.
At para may lakas yung tropa. Ayan, papormahan na rin natin itong mga poste na to. Kasi dire-diretso yan. Always nauuna yung column natin bago yung asinta. So ito may bintana naman dito. Mataas lang talaga yung level nito. Gawa nga nung kailangan natin kunin yung level doon sa labas. Kaya kung mapapansin nyo sa may drone shot, mababa tong part na to, no? So kumbaga kapag ka umulan, eh syempre mataas yung highway. Eh, sigurado papasok yung tubig dito.
Okay. So maraming maraming salamat din po pala sa kliyente natin, kay Ma'am Norma, sa sister niya. Actually, mag-start din tayo sa bahay niya para sa TV console. So maybe next week, ayan, magsisimula na rin yung sa Lantap project natin. Tara, at puntahan din natin, pasyalan din natin yung natapos na buhos kahapon sa kabilang project natin. So dito naman, dire-diretso lang yan. Nag-aasinta ng tropa ngayon. Okay? So tara. Ganda naman ang tunog nun. Mga big bike. Sana all. Ang gamit pala natin si Monty. Halos isang linggo rin na hindi natin siya nagamit mula nung pumunta tayo ng Pagudpod. Eh, nalobat. Gawa nung hindi nagagamit. So sa ngayon, ginamit natin para hindi masira. Kasi ang gamit, pagka hindi ginagamit, masisira. <laughs> Eh, oo, nasisira pala.